Ayan. Punta tayo ngayon ng Manangle. Nandiyan lang tayo sa may elementary school ng Manangle. So yung Manangle po ay Sipocot na. Barangay Manangle ng Sipocot. Ayan na. Na nakita niyo yung ano, yung tanda ng ano, yung sa Manangle. So ayan na, mag-shoutout pala sa ano, nag-request ng video natin, si Ma'am Ems. So yun, OFW siya sa Kuwait. Tagal na daw siyang hindi nakakauwi. Kaya nag-request siya na kung pwede rin daw madaanan yung Manangle. So yun, shoutout po sa lahat ng taga Manangle. So yun, may papakita ko din sa inyo mamaya. Yan, sa tulay na yan, merong mahiwaga dyan. <laughs> Pakita ko dyan sa inyo mamaya. Dito lang tayo sa highway, hindi na tayo papasok dyan sa loob ng Manangle. Kasi hindi natin kabisado ang pasokan dyan. Grabe talaga lubak dito. Pati sa Kabutagan, ganun din. Hanggang papunta dun sa may Tapi. At hindi. So ayun yung famous na famous na ano, Toyo. Dami dyan napapapicture pag dumaraan dito. So ayan oh, yung toyo. Kaya nga lang, ano na siya, baklas na siya. So ewan ko lang kung ipapaayos pa yan. Hindi ko sigurado. So ayan na, ito, Manangle na to. So hanggang doon lang tayo sa may elementary school kasi yun lang naman yung request ni Ma'am Ems. Shoutout po sa iyo, Ma'am Ems. Sana mag-enjoy ka po kapag ka na-upload ko na tong ano, video natin dito sa may Manangle. Ayun o, liko-liko. Hanap lang tayo dyan ng maayos na ikutan. So, sabi nila ito na yung pinakang sentro ng Manangle. Kaya yung Manangle Elementary School. Hanap lang tayo ng likuan dyan sa unahan, tapos babalik na tayo. Medyo mahirap kasi dito lumiko. Baka mabulaga tayo ng sasakyan. Kakakita ko ng ulanin ah. Sana wag naman umulan. Para matapos natin yung vlog natin. Eh, nahanap lang ako ng spot na ano, kung saan ako pwede lumiko. Pwede na siguro dito.
Tara. So ayun, <laughs> pabalik na tayo. Hanggang Manangle lang naman tayo eh. Kasi hanggang doon lang naman yung request sa atin. So ayun again, magandang araw po sa lahat ng taga Manangle. At shoutout po sa inyo. So comment down below lang kung nakita nyo po akong dumaan. Maraming maraming salamat din po pala sa lahat na nagko-comment, nagla-like and nag-share ng ating mga video. Sabi nila ito yung sentro ng Manangle. So sa lahat pala ng mga bumabiyahe, mag-doble ingat kayo dito. Sharp curve kasi ito eh. Madalas dito may nakaka-aksidente. Katulad niya no, di ba? Kaya mabubulok. Ayan. So ayan, kay Ma'am Ems, ma'am, oh. Ito po yung Manangle. Sana po maibsan yung ano, yung pagkamis na nadarama nyo dito sa Manangle. So meron akong nakita ng isang lokal na nakatambay dito sa waiting shed. Tanong ko na lang si nanay kung paano ba, kung saan yung ano, may paliguan kasi dito eh. Ito daw paliguan dito. Pero hindi ko alam kung maraming naliligo. Saan ko maiiwan ang motor ko? Dito na lang siguro sa kabila. Tapos liliban lang tayo. Dito na lang siguro sa kabila. So ayan. Dito, dito, dito. Teka, liliban lang ako. May tatanong lang ako dun sa ano. Tara. May paliguan kasi dyan sa ilalim ng tulay na yan eh. So ayan na si ate. Ma'am, good morning po. Saan po ditong karigusan po digdi sa Manangle?
Ha?
Ito pong yung pinapaliguan po dito.
Doon sa baba.
Dito po? Yung dito po sa ano po, sa kabila, alam niyo po yung daan dyan?
Hindi eh.
Ah, sige po. Salamat po.
Eh, ano naliligo dyan eh?
Saan po ang daan nito?
Doon. Ano ba yung tubig?
Hindi po yung dito sa papunta sa baba.
Ayun, yun doon.
Doon po kayo dumaan sa kabila. Sige po, salamat po.
Ayan, tagos dyan sa yan.
Ah, yung may hagdan.
Oo.
Sige po, salamat po. So yun, may mga naliligo sa baba.
Ang alam ko may isa pang paliguan dun eh sa kabila. Pero hindi ko lang alam kung saan ang daan. Hindi kasi tayo nakasama dun kila Boss Mar eh, nung naligo sila. Yan, ang Manangle Bridge. So yan. Kita kaya? Ah, kita naman pala. So yan, oh, sa mga mahilig bang nature trip dyan. Yan oh. Kita <laughs> sa tulay yung papuntang Naga. Tapos yun pabalik ng Ragay. So ayun. Ayan oh. Sana kita sa video natin. So yun. Yun yung daan sa baba. Pero hindi tayo bababa ng tubig ah. Kasi nakaano ko eh, tsinelas tapos nakamedyas. Alam mo yun? <laughs> Para hindi lang pawisin yung paa. Ayan, baba tayo. So yun, ang ganda oh. Yun. Pwede din pala doon. Ang galing naman. Dati kasi sa ano ko lang to nakikita eh. Sa tawag nito, pagka bumabiyahe kami. Kaya na-curious ako, bigla ako bumaba. <laughs> Total, nag-request din naman si Ma'am Ems. So ayan, binaba na natin. So ayan kay Ma'am Ems, ma'am, may paliguan pala dito sa inyo eh. Okay na po. <laughs> Okay na po. So ayan oh. Kay Ma'am Ems, ma'am, may paliguan pala dito sa inyo. Libre, walang bayad. Ano. Tingnan din natin kung anong nasa kabilang tulay. So, liliban tayo. Dati kasi kapag ka bumabiyahe kami, nako-curious ako kung ano meron dyan sa ilalim ng tulay. Kasi minsan may mga bata dyan na tumatalon. So yun pala, paliguan pala yun. May mga nagtitinda dito sa tabing daan. Yung tawag nito, yung parang pili nuts. Bilis naman na ito. Basag kung basag yung motor. Muuga pa yung tulay oh. Ah, ban tayo. So yung si Rebreb oh. Diyan ko lang pinarking. Ano bang meron dito sa kabilang tulay? Ayan, paliguan din. Ayan oh.
Diyan masarap maligo kasi malamig dyan. Tubig tabang kasi yan eh. So ayan. Balik na tayo ng Ragay. So kay Ma'am Ems, shoutout po sa iyo, ma'am. Maraming maraming salamat po sa pag-request. Aba, saglit lang naman akong <laughs> pumunta dito para mag-video. Ang init agad ng upuan. Well anyway, mas okay na rin to kaysa sa umulan. So ayun, kay Ma'am Ems, hanggang dito na lang po ma'am yung vlog natin from Manangle. So ayun, sana po mag-enjoy po kayo kapag naipost na natin itong video. So ayun, maraming maraming salamat po at magandang araw po sa inyo.